What if nawala ang plate number mo? Alright, simulan natin sa nakaka-relax na background music para kunwari hindi ako na-stress sa nawala kong plaka. Huwag na tayo magpaligoy-ligoy. Unang step, pumunta kayo sa LTO. For example, ako, nakabase ako sa Calamba, Laguna, so pupunta ako sa LTO ng Calamba. Meron na pong sariling form ang LTO ng Affidavit of Loss para sa mga nawalan ng plate number. Pag nakuha mo na yung Affidavit of Loss, magpanotaryo ka na. Most of the time, merong nagnonotaryo sa loob mismo ng LTO. Dito sa amin meron, hindi ko lang sure kung sa inyo, ganun din. Ano nga ba yung mga kailangan i-present pag magpapanotaryo? Una, of course, yung Affidavit of Loss. Pangalawa, kailangan meron kang ORCR. Pangatlo, kailangan meron kang valid ID. Mas okay na marami ka ng dalang extra copies ng valid ID at ORCR mo kasi kailangan mo yon. May babayaran ba? Yes, meron po. Dito sa amin, gumastos ako ng 300 pesos para sa notarized na affidavit of loss. Again, may possibility po na magkakaiba ang rules at rates sa iba't ibang lugar. So, mas okay na magdala kayo ng extra money para sigurado. Ngayon na meron ka ng notarized affidavit of loss, pumunta ka na sa police station. Take note, pumunta ka sa police station ng lugar kung saan mismo nawala ang plate number mo. For example, taga Calamba, Laguna ka pero naiwala mo yung plate number mo around Manila. Kailangan dun ka pupunta sa police station ng Manila. Bakit nga ba importanteng mag-file ng police report bukod sa requirement ito ng LTO? Una, ito ang katunayan na nawala talaga ang plate number mo. Pangalawa, huwag naman sana pero in case na may kumuha talaga or may nakapulot ng plaka mo at ginamit ito sa illegal o sa krimen, alam ng kapulisan na wala kang kinalaman doon. Pangatlo, kung may makapulot man at may nagbalik ng plate number mo, mas madali ka nilang makokontak. Ngayon na meron ka ng notarized affidavit of loss at police report, pumunta ka na ulit sa LTO. Kagaya ng sinabi ko kanina, mas okay na may extra kang copy ng ORCR at ng valid ID mo dahil yung apat na yan ang ipe-present mo para makapag-request ka ng authorization letter na pwede ka munang gumamit pansamantala ng